Ito yung mga bagay na pinapangarap kung meron ka sa iyong meat department. Unang-una, bandsaw. Pangalawa, syempre, mga kutsilyo. At saka, maganda sa department yung meron kang electric na hasaan. Stick yan. Tsaka, ito yung pinaka-importante. Para sa, ito maganda, ano to. Pag may ganito ka sa department mo, stick. Na, ayan na yung magiging timbangan, balot, wrapping. Ayan, testing natin. Bigyan natin ng sample. Ito, ano ba, ayan, may items ka na ira-wrap. Lagay lang natin yung PLU ng item. So, ayan. Ayan, nakalagay na item. Tapos, lalagay mo yung date. Mamili ka kung ilang araw yung ano mo, 5. Tapos, ayan, expiry date, exit mo. Tapos pati yung size ng mga tray nandito. Ikaw mamimili kung ito yung mga sizes ng tray, kung ano yung kung club size or tray pa. Ay, usually pag ganito, 2D dimension, 2 dimension. Try natin itong bone marrow na to. Tingnan nyo. Lagay mo lang dyan yan. Titimbangan niya na yan. Tapos, siya na rin maglalagay ng sticker. Ginhawa buhay ng mga butcher dito. Lalagay mo lang sa tray. Tapos dire-diretso. Stick, di ba? Sana may ganyan sa Pilipinas. Nakalagay na dyan yung expiry date niya, prices.